Good evening mga kasya.
Na dapat
Good evening, good, good evening, good day, good afternoon, good morning. Kain na.
world ang world.
Busog ka, friend. Bakit? So, nandito naman tayo para mag-unbox ng mga costumes bilang malapit costumes. <laughs> Costumes bilang malapit na ng Halloween at para magka-idea din tayo kung anong pwede natin ma-order.
So, bago nyo orderin, papakita muna natin para at least may idea.
So, ginawa na namin para sa inyo. Nag-order na kami ng mga costume na pang bagets <laughs> kahit na hindi, hindi kakasya sa atin itong mga to.
Tingnan lang, tingnan lang natin kung nakakatakot ba siya o nakakatawa.
Tingnan na rin natin yung kuha na to. Yung pinakamalaking package, parcel na rin natin para ma-surprise ako. Ang sabihin mo, para ma-surprise yung ating mga viewers.
Tama si Pikachu.
Hulog na lang yung... Okay, di ko nakita ko yung loob pero ano to? Ay, parang nakita ko. Ala! <laughs>
Natakot ko. Suotin mo!
May konting buhok.
One, two, three.
Shit! <laughs> Medyo, medyo natakot ako doon.
<laughs> Suotin mo! Suotin mo. Suotin mo. So, hindi ko na tama ko na sumikat yung dati sa ano eh.
Dapat naman, parang internet meme to ng ano.
Kaya kay mama.
Ayun.
Puta, nakakatakot. <laughs>
So, kung medyo gusto nyo yung creepy vibes talaga, more on ano,
Ano nakakatakot? Next. <laughs>
hindi naman, may ibang laman pa.
Oo, marami yan iba-iba.
Si, may, may tawag dyan eh, si,
Momo ba ito?
ayun. Pero ang background yata dyan, regular na picture lang siya na tinake, tapos in-upload sa internet, tapos may, may isang walang magawa sa buhay,
May buhok-buhok pa.
inedit.
Ay, hindi naman yan. Hindi nalagay lahat.
So, item number one, parang hard act to follow to what.
Next. Okay.
Item number two, parang Item number two. Medyo mahirap, mahirap nang matakot ako dito. Parang lobo.
Ulit alam ko, cute lang siya. May ilaw to eh.
Ano to, sombrero?
Hindi. Ah, ito. Ano lang siya. Sinasabi, at may ilaw. Kailangan ba natin?
Pero lang. Okay.
Uh, that pala sinasara natin ilaw dito.
Costume number three.
Hindi ko tayo siya, eh, costume or decor.
Hindi ko maintindihan kung ano siya. So, buksan natin.
So actually, ito yung gusto kong excited ako makita.
Ah, skeleton.
Kasi super, super laki niya na skeleton.
Ang laki.
Puro. Imagine kung papatayuin mo siya.
So, parang mga five feet siya. No?
So, ganyan siya kalaki.
Tapos, ang haba ng mga braso. Parang
May paa ba siya? Hanggang ano lang siya.
wala. Torso lang, tsaka braso.
Ay, akala ko po, may paa. Baka may paa. Ito may paa.
Hindi yata.
So, may paa pa siya, guys. So, ganun siya kahaba. So, yung paa, paa, kinakabit pareho.
So, pwede siyang ilagay sa isabit sa harap ng pinto. Ayan. In comparison sa mukha ko, malaki na nga. Ang laki niya.
Malaki. Actually, sobrang laki niya. Saka na namin, kaya natin kailangan natin lolobo.
Si skeleton.
Hindi natin.
Item number four. Parang ano to, feeling ko.
Mm-hmm. Lantern din ito.
<laughs> Ano to? Parang may forma sa loob.
Oh, hindi.
Ah, headband ba to?
Hindi.
T-shirt?
Hindi. Ano rin.
Ay, may ilaw sa loob. May pailaw pa.
Ano lang siya. Pwede mong i-spread. Balik na
Tapos di battery rin yata siya. Ayan.
i-on mo nga. Pwede mong i-arrange yung kamay niya kung paano. Ito yung quality niya. Ano, I forgot how much. Pero alam ko mura lang.
Ito. Try natin yung battery in three.
Hindi, natanggal mo na yung pen.
In three, two, one. Yay! Blinking lights.
Ano siya actually?
So, imagine mo pag may mga nakasabit kang ganito. Nakatakot ba siya? Cute siya, hindi siya nakakatakot.
Papakita rin namin siya mamaya sa B-roll.
Next.
Papakita na natin in three, two, one. Item number five. Ito, balaklava.
Ah, ano rin yan? Logo rin yan.
Ay, okay.
Different ang
Parang nasa creepy side ko. Ay, okay. May glow.
so, ano siya?
Ang laki.
Hindi siya, ano siya, parang, ano ang tawag sa ganito?
Si kamatayan.
Malaki rin siya. Hindi ah. Hindi ako nakakita ng mga ganito kalalaking
Iba na talaga yung panahon natin.
siya logo. Okay, kaya ganyan siya. Kuya. Ubusin na natin.
Item number six. Si Momo na naman.
Hindi.
Asan bukasan ito? Sisirain mo na naman.
Lahat yan may hands ko yan. Eh, liit lang pala nito. Para hindi.
Ayan, parang kaka...
Fairness, ito ano?
Kakariban lang ni ate.
Parang wig, wig yung buhok niya. <laughs> So, ano rin to? This one is umiilaw.
Light up din siya.
Ay. Ano siya? Masyado gumalaw. Sabi niyo pag gumalaw, ah. <laughs>
Item number six.
I think we got a total of twenty plus.
Oh my God.
Ito. Kaya nga, bilisan na natin.
Ay, paniki.
Hindi.
May wig na naman.
Ano to? This one is...
Ano yan? Ikaw nang kakaalam.
Eh,
Ano nga to? Ay, gagamba! Bakit parang dalawa lang yung paa? Ay, hindi, ang dami eh.
Malamang ilang ba ang paa ng gagamba? Laki nga eh.
Medyo nakakatakot siya. Basta po. Mas mabuhok siya, para siyang
Ganyan, ganyan siya kalaki.
bagong gupit na Shih Tzu.
I think it's around one foot maybe. Ay.
So, yung arm span niya parang one and a half feet.
Ay!
Stickers, freebie.
Pangil! Itetest ko dahil... Itetest. O, ikaw na lang.
Ah, wag pangit-ngitin ko.
So, hindi mo na kailangan mag-costume.
Ang sakit!
Baka mali. Ayan, puting-puti. So, parang nag-fitting na retainer pala dyan. Ano? Ayan!
Oh my God!
Sige, salita, salita.
Ayoko, kung siya bilhin, mahirap kasi ito.
So, medyo hindi recommendable. <laughs> Baka makain.
O baka mahirap pa rin.
College pa lang ako, pinapalabas ko. Pag twenty-three. Ay, okay. May halong lead.
Yung puti headband.
So, V for Vendetta mask. So, kailangan na lang niya ng parang salako.
Hmm. Ang pangit. Maganda ito dun sa ano, bakit ang pangit na. Pangit niya sa ano. So, honest. Maganda to dun sa ano.
May kamukhang, may movie na medyo morbid na.
So, mas. Iba itsura niya sa ano, sa online.
So, ayun po, ito yung reality. <laughs> Expectation niya, papakita rin namin.
<laughs>
Makita.
Next one.
Ayun po, medyo
Wala. So, ito yung mga pambata. May tatlong, ano tawag dito?
para dun sa less effort
Headband. So, mapakit lang.
Playboy Bunny. Ayun palang Playboy Bunny ito, Energizer Bunny.
<laughs>
Medyo kid size talaga siya.
Ay, Winnie the Pooh.
Ano, mga Greek, ano,
Kung, kung ang peg mo is God, God.
mga Julius Caesar.
Kung tingin ko kasi mabibenta mo siya kapag siya.
May sinasabi ka ba sa noo ko?
Hindi.
Medyo kid size din siya.
May freebie sila. Hindi siya.
Um, scrunchy.
Ito rin, medyo malayo rin sa ano, malayo sa realidad. Ito ay
Pwede pala siya shape kasi wire yung, yung parang malleable na wire yung
<laughs> Oo.
ano ka naman si ano si so, semi ano full beard. Pwede naman siyang gupitan actually. Pwede rin Playboy ba ano, ano? Sino yung singer na
Pati, ganito.
Oo. Ano?
<laughs> Yun, tapos yung ganito. Oh, ano pa na? Great gun.
Mix and match na na
Costume.
nag-iisip.
Hmm.
Anong pamimili ko sa Lazada o Shopee?
Wala ka pa na Shopee kung binili ko.
Hindi ako nagla- nagsha-Shopee by the way.
Tapos, Shopee. Shopee ako sa Lazada. So, ay ako, Shopee lahat to.
Team Lazada, Gam Shop.
Siyempre, ako ako bumili.
Item number eight, nine, fifteen, one hundred forty centimeters po yung measurement ko.
Hindi. Meron na. Ano, get, get, get mo na.
Convert na lang po natin sa close.
Ikaw mag-e-enjoy dyan. <laughs> Teka lang ba?
Ano to?
Hindi pala clove, ano?
Parang
Kapa.
Dracula ng ano?
So, pwede pang reversible. Ang dami. Back to back pa.
Nicolas Cage na Dracula.
Taliin mo.
Ay. Ho, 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 ho.
Ganda, ang ganda kayo.
One.
Ganda ng quality.
Pwede tayo gumawa nito actually.
Magkano lang ito, magugulat ka na eh.
ninety.
Hindi, hundred something yun.
Pwede natin i-replicate para po dun sa mga gusto ng wearable quality na ano, even beyond Halloween.
Wearable, wearable naman siya. Parang see-through, dalawang manipis lang na back. Ano? Magagamit ba natin ito pang Halloween? Anong plano natin gawin dito? Pwede natin pamigay, let's see. Kung umabot ng ano, hundred thousand views.
Ano to?
Wow.
one hundred thousand.
Para, hmm, sa Facebook at YouTube naman natin. Like, follow, share. Next!
So, feeling ko wig. Ito yung medyo may interest ako. Kasi nung bagets ako eh,
Hindi siguro yung mga Guardia.
ay,
<laughs>
stop. Ay. Wala kung sino to.
Obviously. Ito yung mga bonnet na sinusuot. Tapos, eventually magiging kamukha mo pala sila sa Mister Bean. Nga.
Ano
Ayusin mo!
Parang medyo mal- malapad-lapad yung,
Hindi talaga siya
yung, yung pagitan ng mukha. <laughs> Mukhang nag-glitch na ano. Huh? Kaya tapos tatakip nila ng ulo.
mukha pa. Wala. Laki. Kasi ina-adjust niya lang sa lalaki ng mukha. <laughs> Parang ano din. Lapad din ng mukha. Harap ka dito. Harap ka dito. <laughs> Medyo may, may, may bias lang sa...
Hi, I'm Taylor and he's Mister Bean. From Bagitotito.
May binabagayan na siyang mukha. Galing China pa. Ito yung pinakamatagal gamitin.
Ay, parang S A E na ako agad.
Obvious.
Mario Cap, Luigi Cap.
So, feeling bilang main character, hindi ko naman gusto na si Mario. <laughs>
Kabaw lang. Nasa ito. Parang may bigote pa.
Hmm.
May, may stick on na ano.
Ano ba? Okay na siya. Ano ko yung mabigote ito eh. Tingnan natin. Cute naman.
Magnifico.
Ay, ang liit!
In size.
Maliit! Hindi kasya.
Hindi siya elastic.
Hindi kasya. Oh, pambata siya. Nalungkot ako.
Ay, hindi siya.
Hindi, hindi kasya. Kung may certain... Hindi talaga.
Medyo kid size nga.
Boo! Wala. Ayoko. Dito pa naman ako na-excite. May certain ano lang siya. May certain... Sana naka-indicate na pambatang size siya.
Pero not bad. Magkano bang total?
Total ito.
Ay, not bad. Pero kanya,
Diba?
marami palang nabili. Tattoo. Ang dami ah.
Ito, actually, ano siya, um, I think, ano siya, cut out tattoo choice, place tattoo face on skin, wet the tattoo through a sponge, ito maputi. So, if you want mga fake, ano, mga fake scar, fake, ano, fake sugat,
So, ito siya, pagkakaalala ko, bagets pa ako. Para didikit mo siyang ganun, yung print, print face, ididikit mo sa balat, tapos babasain mo, tapos pupuspusin mo siyang ganun.
Pero marami siya. Pero
Sulit naman. Mga magkaiba ba?
magkaiba yung binili ko eh. I think three sets siya of different scars. Ito. Yan, pwede mo i-fit mo sa
Kaya itong last na in-order.
<laughs> Kaya natin pala.
Ay, ito, medyo
I-trip ko itong mga ganito. Ano lang.
ay, salakot.
Ay, ay. Ah.
<laughs> R three, B G A, R G, R eighty na pa. Sparkly, sparkly na witch's hat.
Wala pa naman, pa naman magugustuhan ko. Kaya ko siya binili. Walang tali. <laughs>
Tapos,
Tapos mo to. <laughs>
ano to, may bagong manicure na ano.
Ano siya? Uh, ay, dalawa.
May kasama pa siyang gano'n.
Sino ba in order ko? Find out.
Ang pangalan kasama ni Tuesday.
Si Kenny. Ito na mga ito talaga binili ko para nakita tayo.
Ang ganda. <laughs>
<laughs> Tayo. Ito, tuwang-tuwa, tuwang-tuwa siya.
Eh kasi gumagawa ko ng ganito ng bagets ako.
Ay, oo. <laughs> In fairness, ganda siya.
Mag-work na ako. Little Monster. Tapos ano, ano to?
Itong last one, binili ko lang siya dahil cute siya. Cute siya. Hindi siya. Pwede siyang decor, pero hindi siya costume. Tuwa lang ako sa kanya. Ayan, pangit ng quality.
Sa close na.
May kaaway ka na. Choke me. Regalo mo. <laughs>
Pwede rin sa mga kakatapos ng relasyon. Ay mo. Ghosting.
Heh!
Bakit may lagi sinasabi? Actually, parang
Ang baba ng energy na energy namin dyan at twelve o'clock na.
itiniming lang namin sa kung anong oras yung mga
Halloween. So, yun.
pero gusto
So, comment lang kung ano yung pinakagusto nyo. Then, we might, hindi ko alam ano namin, anong plano namin gawin dito. Hindi naman kami nagpa-costume party. So, others pwede namin pamigay. Let's see kung paano natin yung process ng giveaway. So, that's part of ano talaga. Diba? Nagde-declamation. Hindi talaga ako. <laughs> So, we'll give away yung others para happy-happy lahat.
comment, comment lang kayo kung anong pinakagusto nyo dito and baka
Kasi ibigay namin sa inyo.
i-giveaways namin.
Okay. So, again, we're Bagitotito Finds.
Kuya E J and Tito Leo.
Kung tatanda ako, sa lahat ng internet. See you again sa next unboxing. Commenting kayo ano yung mga gusto niyo pa-unbox. Uh, hindi na bahala muna bago nyo bilhin, check nyo namin.
See you on the next vlog.
Sige, <laughs> lapit mo.